So yun, magandang magandang araw mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kababayan. So ngayon mga kababayan, muli po nating babalikan si nanay na yung gumagawa ng suman. Meron pong pinabot sa kanya yung mga United OFW Charity Group, pandagdag puhunan sa kanyang paninda. So kung kayo po ay bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share Buhay Relocation Site Vlog. So ayun mga kababayan, tara samahan niyo ako. So ayun mga kababayan, punta tayo kay nanay. So ito mga kababayan yung lugar niya. So may, ano to, avocado?
Pero may bunga.
So mga kababayan, si nanay po ay dito nagluluto. Ayan. Pakita ko lang ano. Eh, may malaking kaldero.
Ah, yan.
Luto na kaya yun? Titingnan ko lang. Malayo ka lang. May luto na, Nay? Ah, wala pang laman. <laughs> So mga kababayan, laki. So ayun mga kababayan, punta tayo kay nanay. Kamusta na, Nay?
Pero,
Ha? Kamusta kayo?
Ah, ito, daw ako kanina, nasiraan, nabali yung aking.
Kamusta na? Ha? Nay, kabit ko lang muna to na ha. Kabit ko lang muna to. Kabit mo lang na siya, dito na lang.
Ano po?
Kamusta na kayo, Nay?
Mabuti naman po.
Ba't hindi nagtinda ba kayo kanina?
Oo. Nabalik na po. Nasira yung aking bike.
Oh, yung alin?
Naputol. Yung bike.
Naputol sa pag-ganon?
Oo, doon sa, pinaka, doon sa malapit sa Sikaran.
Mamaya tingnan natin mga kababayan, yung sinasabi ni nanay ay nasira daw ang kanyang bike.
Ayun ho. Eh, nakakuha na po ako uli ng...
Pero nakapagtinda na po kayo.
Oo.
Na nung nasira, nakaubos na kayo, hindi pa?
Nakaubos na po. Ano, nanghiram po ako ng iba.
Eh,
<laughs> Oo, ibang kuwan na.
ng bisikleta. Oh, kasi mga kababayan, si nanay ay pag nagtinda siya, madaling araw na, eh, no?
Oh, umaga po.
Maaga-maaga pa po kayo, no? Tapos mga ano oras kayo matapos nun?
Mga alas 8, alas 7.
Mga alas 7, gano'n ano.
So yun nga mga kababayan, si nanay ay magang-umaga siya magtitinda. So bukas maaga ulit kayo magtinda. O wala kayong paninda, parang hindi kayo gumagawa ngayon.
Ano, na tumama ho ito doon sa bisikleta.
Ay, nadisgrasya po kayo, yung pagkatumbang ganun, hindi kayo magatinda.
Bukas ho. May dahon naman ho ako kaya lang eh.
Hmm. Mayroon pa kayong gawain dyan.
Meron, ayan po. Yeah.
Ay, ito, kamuti kayo ito mga kababayan. Pakita mo lang ito. Ito yung gawin mo ng ang ano, yung suman na kamuting kahoy.
So,
Ah, okay. So yung mga kababayan, ito. Gagawin pa lang po yan. Pero bukas, ititinda na po ito bukas. Bakit parang kukunti na yun?
marami po yan.
Marami na to? Ay, marami sa ilalim, oh. Tama. Pero ganun lang muna. Mga magkano halaga ito na yun?
Ayan o, wala pa akong bayad. <laughs>
Ah, utang lang. Bakit po?
Eh, pinautang na ho sa anak po yan eh.
Hindi, ano na, matanong lang kita. Di ba noong nag-usap tayo na din, sabi mo nga, ay, oh, natapos na po ba kayo?
5, 6.
O nag-renew na kayo?
Hindi.
Hindi na kayo nag-renew.
Hindi pa. Hindi pa.
Bakit po?
Eh, medyo mahirap din pong maghulog. <laughs> Wala
Ah, ay kaya wala. Kaya itong, so ito pala mga kababayan, si nanay, hindi na po siya nag-renew ng 5-6 kasi mahirapan daw siya maghulog.
Nahirapan na mag...
So ngayon, kaya pala itong paninda niya ay utang. Eh magkano halaga nito, Nay?
Ayan o, lahat-lahat pong iyan.
Lahat-lahat po yan.
Eh, ang kilo po niya na 30.
Oh, 30. Eh, mga ilang kilo po ire?
Oo. Ayan o, eh,
<clears throat>
kulang na 8.
8 kilo. Tapos hindi na sa baba.
Ere ho, 5. Ay, 10.
10.
Saka 10.
Di bali 28 kilos.
Oh.
Di sa 28 kilos mga kababayan, sa 30, di 600, 900. Kulang 900, no? Kulang 1,000.
Saka malagkit.
Eh, magkano naman po mapagbilan nyo nire?
Eh, yung may tubo din pong pambili ng ulam.
Pangawang ko. Bigas. Oo. So yun nga mga kababayan ay wala muna kayong marwikos, wala muna kayong ano.
Na ano lang. Ala po eh.
Bakit wala puhunan?
Bukas pa po.
Ah, may puhunan naman po kayo doon.
Nakabili na po ako kanina ng ano,
Kaya lang nasira ang bisikleta.
binili ko ho nung
Tingnan ko nga yung bisikleta lang. Ah, ito ba yung ano, yung
sidecar po. Oh, yung bisikleta ng sidecar.
di pinapagawa nyo na po.
Oh.
Eh, yung asol ba na yan?
Oh.
Ah, di magagamit ng bukas na yan.
Oh, magagamit na ho.
Eh, magkano nagastos nyo na sa bike nyo?
Ano, 400 ho yung bike lang.
Yung bike. Ah, bumili po kayo ng sikanhan.
Oo.
Kasi na yung bike nyo, tingin ko, parang luma pa rin. Baka mamaya madisgrasya ka na naman.
Hindi, iba na ho uli yun.
Oo, kasi sidecar nyo, luma rin.
Nagtiyagaan nyo lang na yan, no?
Oo, eh, walang pambili.
Para lang Walang pambili.
Oo.
Para lang may ma-service kayo.
Oo.
Yun. So, yung mga kababayan ay si nanay nga po na naabutan natin. <clears throat> Hindi, walang ginagawa kasi nga na-disgrasya po pala siya. Yung nabali ang bisikleta, magapon yung tuhod nyo, Nay.
Eh,
Hindi, alam nyo ba mga kababayan, si nanay ay ano, nagpipidal. Nagpipidal kayo na ano?
Oo.
Malayo po mga kababayan ang kanyang pinipidalang na bisikleta. Makaabot lang po sa relocation site para makapagtinda po kayo doon, ano?
Oo.
Actually po, nagtanong-tanong ako doon. Madaling araw pa daw kayo magtitinda.
Ah, nung magkita tayo.
Oo, kasi Madilim, madilim pa kayo naroon na.
lagi hong ganoon. Oo.
Bakit madilim pa eh? Parang mga tulog pa. Habol almusal ba?
Eh, nahabol ko sa kuwan eh, doon sa nag-aalmusal.
Ah, mga mag-almusal, yung mga magbabaon. Kasi masarap baunin yung itong kamuting kahoy kasi mabigat sa tiyan yan.
Oo, babaon. Oo, haharangin ka.
Oo.
Ayun, dito pala paglabas ko, pagka ano, eh, naharang na ako.
Ah, may bumibili na. Magkano binta nyo na sa isang ano, isang tatlo?
3.10 ho.
Eh, mura na po. Hindi, wala pang 5 piso.
3.10.
Oo, di may 3.20.
Ay, oo, 3.10. Oo, 3.20.
3.20. Kasi ang alam ko, ang bintahan nila doon sa amin, parang 10 na.
Oo, 3.20. Ah, 3.20.
No, 3.20.
3.10.
Tatlo.
Ay, 3.20.
<laughs> So, yan mga kababayan. So, ngayon ay buti naman at hindi na rin kayo nangutang.
Ah.
So, namuhunan kayo ngayon ng 900, ano?
Ah.
Kulang po 900, mga ganun po mga kababayan. Ang 800 lang mahigit.
Ah.
Kasi pang 840, kasi bawasan mo ng 60 ng 2 kilo para 28, bagay 840 mga kababayan. Ngayon ay, kaya ako napunta rin eh.
Ah.
Sabi ko nga sa iyo, eh, napanood po tayo ng ating mga kababayang United OFW Charity Group.
Ah.
Para silang naantig po sila doon sa inyo kasi nga ang inyong puhunan ay galing lang sa utang.
Mm. Mm.
Tapos eh malapit 7 araw na lang, sinabi mo mag-renew na kayo.
Mm. Hindi, hindi ko,
Eh, yun pala, hindi na po pala kayo nag-renew.
hindi na.
Kasi nga totoo lang na kung mag-renew man po kayo, eh mahirap po talaga na maobliga kang maghanap buhay kasi maghuhulog po kayo araw-araw.
Na mahirap Totoo. Oo, totoo ho.
So mainam na rin po yon. So ngayon ay mga ating mga kababayang United OFW Charity Group ay nagpadala po sila sa iyo ng konting puhunan.
Mm.
Na ngayon, sagot na nila po itong kamuting kahoy mo.
Maraming Oo.
Sagot na nila puhunan mo gaya ito, di ba? Kailan mo ito bayaran?
Ang utang mo.
Pag nagtinda <laughs> bukas.
Pag ito'y naubos, saka mo bayaran, tapos utang naman ulit.
Ah.
Saan po kayo nangungutang nito ni?
Eh, doon po sa truck do.
Ah, doon sa truck. Buti pinautang po kayo dyan sa truck.
Ah, inalok po ako.
Ah, ibig sabihin 30 ang kilo ni Re.
Inaalok ako. Aha.
Mura naman kung 30.
30 nga ho.
Eh, pag nagbigay ng 50, ano?
Ah.
So 30, di pautang sa inyo. Pagka napaubos nyo yan, saka naman kayo magbayad, utang na naman ulit.
Aha. Oh, pinautang po ako, tinawag lang po ako noon.
Oo.
Sabi sa akin, "Madam, halika, eri meron kami kamuting kahoy." Di tinawag uli ako nung asawa.
Mm-mm.
Sabi, "Hindi ka na, madam, magkumuha ka na lang. Saka mo ba Ah,
Utang na. Kasi wala naman po, kaya mo, ayaw mo lumapit kasi wala kang puhunan.
ah, pinipilit po ako.
Wala kang pambayad. Mm.
Eh, di lumapit po ako. Eh, ayan, <laughs> uwi ko rin.
So ito, sakto lang sa pangutang mo.
Ah, ah,
Huwag na mag 5-6 kasi dito walang tubo. Ang 5-6 may tubo. Tama po yun ang ginawa nyo.
ah.
So ngayon mga ano, mga kababayan, si nanay ay nakita natin, grabe po ang ano, namamaga po mga kababayan yung paa.
Sampa lang po naman.
Naipit mo bang pag ano, nay?
Umampas sa baba.
Ah, nahulog ka sa bike?
Sa, hindi, naputol po yung ganong gitna.
Oo.
Yung dalawang putol ho yun eh.
Oo.
Eh, ngayon ho. Aba, pag tuwag kong gano'n, buti hindi ako nahulog doon sa sangka.
Oo, kung nahulog po kayo sa patubig, eh, nako, eh, hindi na kayo makaalis doon.
Ah, nako. <laughs>
Totoo, marami na nahulog dyan na nakumatos. Di ba?
Eh, hindi ko, ano, eh, sila naman ho, mampas doon sa ano.
So ngayon ay ang ating mga kababayan na United OFW Charity Group, tulad ng sabi ko nga po kanina na medyo naantig po ang kanilang puso't damdamin na napanood kanila na nangungutang sa kabila ng lahat ng iyong edad ay nangutang pa kayo para lang makapagtinda, para masususan ang pang-araw-araw niyong pangangailangan.
Ah, ah, ah,
Mayroon po silang pinadala doon dagdag na puhunan mo. Pero salamat naman at hindi kayo nakapag-renew ng 5-6.
ah, ah,
Tingin ko ito ay pwedeng pagkasyahin na.
ah.
Balikwas na mayroon wala kayong utang.
Oo, ikit lang po ng ikit.
Ubos, bili, pagkaubos bili, kung ano lang ang maging kita, yun lang pwede maging gastos.
Oo, ganun lang. Ah,
So yun mga kababayan, ibibigay natin kay nanay ang utang ni nanay sa kamuting kahoy. Gawin niyang kamuting kahoy nasa 840, 28 kilos.
ah,
Buti pinautang po kayo doon.
ah, tinatawag ako.
Sa mga kababayan, bayaran na po natin yan. Bayaran mo na, nanay, mamaya.
<laughs>
Okay, bayaran mo na. Tapos, Mayroon po silang pinadala sa iyo ng 2,000. Ayan. Ito yung sa kamuting kahoy. May sobra ka na dyan ng pang dahon-dahon. So ito naman po kung doon sa idadagdag mo doon sa yung suman-suman, malagkit.
Suman-suman. Apo.
Sa tingin mo na eh, makakadagdag na po ba yan?
Pasalamat nga po ako at binigyan ninyo ako ng konti.
Hindi po galing sa akin na yan.
Pandagdag eh.
Yan po ay galing sa ating mga kababayang United OFW Charity Group na natuwa po sila sa inyo sa kabila ng inyong pong kalagayan, hindi po kayo na tumigil sa paghahanap buhay para matustusan po ang inyong pangangailangan.
Na. Apo.
So ako ay labis po nagpapasalamat sa ating mga kababayan na United OFW Charity Group na nagpaabot po ng tulong kay Nanay.
Ay.
Ano pangalan niya?
Noni.
Nanay Nuni. Ayun, natanong nila ano pa. <laughs> After nakaraan po, hindi ko ano kasi, hindi ko na. Nanay Nuni, ayun mga kababayan. Si Nanay Nuni, ayan na ipaabot na po natin ang pinadala niyo 2,000 piso pangdagdag ng puhunan para kay Nanay. So ano masasabi po niyo sa ating mga kababayan?
Maraming pong salamat sa inyong lahat at nang ako po inabigyan ninyo ng konting tulong.
Diyan po kayo na Ha.
Oh, eh, pag po ako'y nahinto ng pagtitindi, <laughs> wala na po akong makukuhan. Mararamdaman ko ng lahat ang masakit sa katawan.
Oo, yung sakit sa katawan, ganon.
Oo, ayun.
Tapos wala pang makain.
Tapos wala pa.
Marami, marami kang maramdaman.
Ay, totoo. Wala kang pambili ng kung ano, kape, pambili ng kung ano-ano.
<laughs> Kape. Bigas. Ang unang pangailangan natin.
Oo.
Baling walang ulam, basta may bigas.
Basta asin, toyo lang po.
Oo.
Eh, ayos lang.
Asin, toyo, walang problema. So, yun.
Ayos lang po.
So, ayun na mga kababayan na.
Kung ano, opo, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat at na nabigyan niyo po ako ng konting puhunan.
So, yan mga kababayan, habang nag-uusap kami ni nanay, inihilot-hilot niya yung paa.
Kaya,
Talagang masakit pa. Ay, bukas ba na, kaya na magpedal yon?
oo, kaya na ho ito.
O kakayanin na lang.
Kakayanin. Pabibili ako ng gamot na kuwan. Ano tawag? Yung ano, Biogesic po.
Parang amoy. O, Biogesic, pa makirot.
Ay, hindi po obra yung mga local <laughs> na gamot.
Talagang Biogesic po.
Oo, Biogesic lang.
Ba, Biogesic niya para sa lagnat lang yun. Nilalagnat pa ba?
Hindi, pwede din ho sa kirot.
Ah, iyon. Di may pambili nga na ng Biogesic na eh.
Oo. <laughs> Maraming maraming salamat.
<laughs> So, maraming salamat po mga kabayan. Nakita po natin ang bakas na kaligayahan kay nanay na
Maligayang maligaya na ako dito sa binigay ninyo.
Opo. Kaysa utangin pa nyo na yun.
Salamat.
Magkano na yung tubo niyan? Kung utangin nyo.
400.
400 sa loob ng 2 buwan, bayaran.
Na
So, ayun. Eh, wala po kayong patutubuan ngayon. May puhunan pa kayo. Sige po, pang pinaka-importante lang, Nay, na sana kahit konti lang ang paninda natin, kumita ng konti, basta ang importante, araw-araw po, tuloy-tuloy po tayo magtitinda.
Kumita ng konti, pabili ng ano. Pumapahinga lang po ako pagka-araw ng Lunes.
Ah, Lunes po.
Oo, eh ngayon oh, may umorder sa akin, kaya ako nakapagtinda. Eh, ng Lunes.
Kasi matumal po ang Lunes, ano?
Oo.
Sabado at Linggo, lalo Sabado at Linggo, malakas yun.
Ah, oo.
Malakas po yun, maaga.
Malakas yun. Minsan, oh, o-orderan ako ng malagkit na bigas. Oo, minsan 100. Sige, Oh.
100 balot. Yung nakabalot-balot na po, ano?
Balot-balot po yun. Di 10 iyon. 10 balot.
Di, ibig sabihin, eh, magkano isa binta nyo na, eh? 20?
40.
Ay, 40, di magkano yun? Sa 10.
Eh, yun yung 10, 400.
400 na, ano? Eh, maging puhunan mo doon ay, magkano puhunan mo doon?
Kuwan ho, pati niyog eh, nasa 350 po.
350. Di 50 lang tubo niyo ron. Kasama na yung pagluluto, pagbabalot. Ganon.
Oo, eh, Tiyaga lang ho talaga.
Tiyaga lang po talaga. No? Ba, kumita kayo doon sa suman, kumita kayo sa kamuting kahoy ng 50.
Oo,
Kumita kayo sa Meroy ng 50, di may 150 po kayo isang araw.
Yun nga.
Kahit paano po ay nakakaraos po tayo sa pang-araw-araw natin pangangailangan. So, ayan.
Kabili ka na pong ulam maski maliliit na isda.
Ay, oo naman. Ano ba madalas mo maging ulam na eh?
Eh, kung ano, yung minsan talapia, kanina talapia pirito. Oo.
Malalaki po ba o
Ay, malaki ho yun. Eh, matinik ko pag Pagka maliliit.
Matinik pag maliit, ano? Bawal na po sa ating may edad na ano.
Ay, oo. Kaya sabi ko nga sa mga anak ko, "Oh, kilala ko kaki, nagtitinda ng ulam kaki <laughs> yun dati." Eh, malakas kako magtinda ng galunggong yun.
Napakalakas po ng tinda ko po talaga nung araw. Opo.
Sabi ko, "Ba't kaya naginto si Kuya?" <laughs> Eh, lumain pala, naglalakad ng ganyan.
Na po, tumutulong po tayo sa ating mga kababayan.
Oo.
Yun po ang ating ngayong misyon.
Kaya nga doon sa bangkal, ay, nakuwang ka ah.
Mission po natin. Sumikat po kayo, na marami po nanonood sa inyo.
Oo, sabi, "Uy, nakuwang ka ah. Ba't kami nakaka, ano, binigyan ka ng bigas at itlog." Eh, oo. Salamat po ako. Papasalamat naman po ah. Ay, Ang taba mo naman doon, sabi niya.
<laughs>
Eh, pagka may bumili, oh, kwento na naman, ikukwento ni Oo.
Napanood po kayo. Ano po naramdaman nyo na nung mayroon bumabati sa inyo?
Eh, sabi ko, eh, paano po ako eh, nagpunta sa bahay eh, na kuwan ako. Eh, siyempre, oo nga, ikaw, na, ikaw, eh, Na, oo, na-vlog kita.
Na-vlog.
Eh, di tawa sila ng tawa, tuwan-tuwa sila. Ay, salamat naman. Hindi, nakuha kang na-vlog ka. Oo, kako. Oh, ba, na naman kako, palayo na ako. Oh. Uy, <laughs> mga suki <laughs> Uy, na-vlog ka.
Baka sabihin nila, artista ka na.
Sabi ganyan. Oh, oh, hindi ko naman ho kako <laughs> kinakaila eh. Sabi ko ganun, mahirap po kako magsinungaling. Eh, kita kan lahat sa buong
Pero ano sa tingin niyo, okay lang ba sa'yo na binablog po kayo?
Oh, okay lang po. Wala pong problema yun.
Sige po.
Oo.
So, salamat na eh. Maraming salamat.
Ay, maraming maraming po salamat sa inyo.
Salamat po, salamat. Siyempre, mga kababayan, ako ay lubos po nagpapasalamat sa ating mga kababayan United OFW Charity Group na wala pong sawa po yung tumutulong sa ating mga kababayan na mga mahirap dito sa Pilipinas na bagamat po alam ko po na sa bawat ambag ninyo sa ating mga kababayan na ambag-ambagan ng pera para makapagpaabot ng tulong, alam ko po na ang pinanggalingan kung gaano po kahirap, pero dahil mayroon pong mga mabubuting puso ang ating mga kababayang United OFW Charity Group, ay nagbigay sila ng Kunting tulong sa ating mga kababayan na pinagsama-sama na ito nga po ay napaabutan po natin si nanay.
Konting tulong.
So yun nga po, mga kababayan, maraming maraming salamat po muli sa United OFW Charity Group at napaabutan po natin ng tulong si Nanay Noli. Okay, Nay, paano po?
Graduate po sa inyo lahat.
Oo, salamat.
Eh, baka maiwan.
<laughs> Sige po, salamat po.
Eh, salamat din po.
Bye-bye, Nay. Bye-bye, Tatay.
Ay, Salamat po sa inyo.
Bye-bye. Salamat po. Okay.